Hindi ba, di ko naman naipasok eh.
Ah, pwede.
Bigyan ito.
Eh di ba nga, panay ang post mo sa social media, panay ang parinig mo.
The actions and the words that were done or were used in this video are just jokes, just for fun and for entertainment purposes only. Do not take it seriously and just enjoy the
Malabhan ko na to ah!
O sige, sige, pakilaban na nga yan. Meron pa dun sa kwarto, pakisama na rin dyan para matapos na yung labahan ko.
O sige, lalaban ko na to. Pumayag din talaga eh.
Bakit ang lungkot-lungkot mo? May problema ba?
Meron.
Ay, ano bang problema mo? Sabihin mo naman sa akin.
Wala kasi akong barya.
Wala kaming pakialam! Gago!
Yan mo, mga ka-T V. Walay ba kalamat? Saliw yo nalukas na corned beef. Hmm, nalukas ak na corned beef. Hanapen ko may mais, anggapo. Corned beef, di walay mais to, awa. Kinay. Aliwa may asaliw pa mo. Makapaklo.
Gago! Wala kaming pakialam!
Oh, ba't mo pinapala yan? Nasaan yung bag ko? Ayun oh, naglalaro. Eh.
Ang galing! Ang galing!
Galing! Nakakamangha!
Ang galing! Ang galing!
Galing! Nakakamangha!
Tong pakitong-kitong alimango sa dagat, malaki at masarap. Kay Mahirap hulihin sapagkat nangangagat.
What?
Mahal, salamat nga pala sa binigay mo sa akin kahapon, ha?
Oh, wala yun. Anniversary naman natin, kaya okay lang.
Eh, bakit mo nga pala ako naisipang bigyan ito?
Eh di ba nga, panay ang post mo sa social media, panay ang parinig mo, ang drama-drama mo! Hmm? Hmm? Nakakapanggigil ka? Nakakapanginig ka ng laman.
Ako rin.
Brad, Brad. Brad, masama ba makipagtalik sa iba pag may asawa ka na?
Ay, Brad. Puta ko naman, Brad. May asawa ka na, Brad, eh.
Hindi, Brad, di ko naman naipasok eh.
Ah, pwede.